Yan, mga ka-journey, Saturday fishing tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa may San Antonio, Aplaya. Pupunta tayo ngayon doon sa Pulong Bae. At for the first time, kasama natin yung ating utol, si Kuya Pel. Dapat kasama rin niya si misis niya kasi nakakuha siya ng ano, ABS-CBN. Bantay Bata. Kasama natin sa ano yan, sila si Aspol. Ayan, tsaka si Mrs.
Yo, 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 yo.
Ayan. Magpapahangin tayo doon sa Pulong Bae. Bonus na lang yung ating mahuhuli. So, gaya ng dati, stay tuned mga ka-journey. At samahan nyo kami sa aming biyahe na tayo papuntang Pulo, Pulong Bae. Yan, may mga anglers na tayong nadatnan dito sa Pulong Bae. Yan, mga nakalawit na sila. Ayan. Apat or lima. Mga angler.
Ayan sa'yo.
Ayan, ang ating mga ka-anglers na ano, taga-bae. Ayan, si Boss Willie, yung isa pang Willie. Ayan, si Kabutog TV. Ayan, paki-support ng kanyang channel. Ayan. Sila meron ng huli. Ayun, oh, meron na siyang isa pero maganda na yung size.
Yung dalawa, marami na oh.
Ito, maganda ang ano.
Sana all.
Ayun oh. Pwede nang matulog to doon, magpahinga.
Pwede naman ako kumain tayo.
Ayan. Hindi na mapapalo. Ayan, yung isa meron din huli. Oh, mas maganda yung ano, halos 6 finger o 5 finger. Ayan, oh. Puro good size mga ka-journey. Ayan. Yung isa. Ito, kahuhuli lang nito kanina eh. Nakita ko eh.
Maliit. Api dun sa mga kasamahan, oh.
<laughs> Ayun oh.
Api.
Ang laki na rin oh. Okay na rin yan oh. 5 finger na eh.
Mga inalpasan ng mga yan, lalaki.
Oh.
Dalawa.
Hindi na pa landing. Ayun, stay tuned. At update ulit tayo mamaya. Ayan, pison si Kabutog. Kaya, mga pison.
Ano, lumaluwag.
Ayan, mamaw.
Yan, bata ka na. Ano, huwag mong bitawan. Bitawan mo. Lulutang mo.
Lulutang din yan, lakas mo lang. Huwag mong ipayok ng ano.
Huwag mong palubugin. Sige, hayaan mo muna. Lutang na ba? Ayaw pa talaga. Baka isang karpa na. Tilapia lang malaki.
Ayan oh.
Oo, wala. Kasi mo na kanya anak, kaya ka na anak.
Yun! Woo! <clears throat>
Champion! Champion! Walang dyan taba, ano?
Ayan oh.
Kapatog!
Walang dyan. Laki!
Peace on si Kabutog. Kabutog TV.
Ay, laki kapatog.
Para may dalawang kilo yan.
Ayan. Huli ni Kabutog TV. Ang laki oh. Ang laki.
Ah, change shirt, change shirt. Ano eh, ano naman ang ano nyo?
Ano? Ang tagal ng labanan eh.
Yun oh!
Ayun oh. Oh.
Ayan.
<laughs> Ang laki oh.
Yan oh! Let's go!
Babae pa.
Ay.
Matindi pa sa 2,000 mo ano.
<laughs> Ayan oh, fish on tayo mga kabutog.
Ang laki.
Lagay mo dito yung maliit. Lulubot.
Aba, akalaan mo.
Kaya na, malaki na naman yan.
Mahabig din. Tingnan nga. Ang laki!
Oh!
Puta.
Hindi din pumayag. Hindi mapayag ba?
Kuya, patingin nga, kuya.
Ano?
Ay! Eh.
<laughs> Maliit lang.
Ayun oh. Five finger mga ka-journey.
Ayaw pa, ayaw pa. Ay, kanina ka pa nakalawit.
Ah, ito na.
Fish on ulit.
Kagandahan dito. Ano yan? Laki-laki din.
Ayan oh, fish on for the girl.
An! Papunta sa alok. Salok. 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 Dandahan, baka madulas. <laughs> 1-0.
Ang sakit.
<laughs>
Ang sakit!
Naka-fish on din tayo mga ka-journey.
Teka, akin yan. Ah, sa akin yan, akin yan. Oo, ang laki. Oo, hindi ko kaya higitin yan. Uwi na kayo? Teka, doon tayo! <laughs> Ayoko dyan, doon tayo. Complete. Nako, sabit pa.
Yan mga ka-journey, pack up na tayo. Ang oras ay 2:00 na. Yan, sumobra na naman ang lakas ng alog. Kaya nawala na naman ang mga isda. Kung meron man ay hindi na talaga kumakagat. Yan, kahit paano naman, makadisgrasya tayo ng isa. Ayan. Kahit paano malaki-laki rin, no? Halos 6 finger. <laughs> Ayan. Yung ating mga kasama ay talagang zero. Re-rest back tayo sa ano sunod. Sana inaibigan nyo ang aming munting video. Hanggang sa muli. Paalam. Uwi na tayo mga ka-journey. Shout out Addictive Fishing, Binangonan Rizal. Nico Kael Bigata, Baños Anglers, shout out. Marlon Yambao, shout out.